Mag-waterproofing naman tayo ngayon. Alam niyo ba ang Rapid Set and Rubberized Water Block? Meron ang Mojave niyan. Tara, alamin natin. Ang Mojave Rapid Set ay isang type ng waterproofing designed for joints. Ito yung pinapahid or nilalagay para maiwasan ang mga leaks sa pagitan ng floors at walls or sa mga dugtungan. Ang Mojave Rubberized Water Block naman ay isang type ng waterproofing na ready to use na. Ito ay quartz reinforced, water-based, at fast-drying waterproofing. Formulated ito para ma-withstand niya ang severe expansion and contraction movement ng structure. Pwede itong gamitin sa indoor at outdoor, sa floor man or sa walls. Sa mga parapet walls, bathroom walls and floors, firewalls, at roof decks. Isample nga natin dito sa ginawa nating basin gamit ang karton. Bago yan, kailangan natin ng mga sumusunod. Mojave Rapid Set, empty container, tubig, spatula, or kung anumang comfortable na panghalo ninyo. Mojave Rubberized Water Block at paintbrush. Unahin natin ang Rapid Set gawin. Maghalo ng tubig at Rapid Set powder sa malinis na container. 1 part ng tubig at 3 parts ng Rapid Set. Importante na mauunang tubig kesa sa powder. Haluin ito ng maigi at mabilis. Mabilis lang matuyo ang Rapid Set. Mga less than 5 minutes, magsiset na ito. Kaya nga Rapid Set eh. Dapat pagkahalo mo, ipahid agad ito. Tips! Huwag kang maghahalo ng maramihan. Pakonti-konti lang dapat para hindi agad matuyo ang mixture mo. Siguraduhin na lahat ng joints ay malagyan ng sapat. After matuyo ng Rapid Set, pahiran naman natin ng Mojave Rubberized Water Block. Mabilis din itong matuyo. Ang kagandahan dito ay may kulay, hindi lang yung ordinary na gray or black na usual na kulay ng waterproofing. Ginawa ito para makikita nyo yung mga part na hindi nalagyan or nalaktawan. Mas maganda pag pinahid mo, isang direction lang. Ayan! Tapos na! Patuyuin naman natin ito na mga 2 to 3 hours para sa second coat. Ibang direction naman ipahid ang second coat. Bakit ko ginawa ng ibang direction? Para mas maganda ang adhesion ng waterproofing natin. At para maseal talaga ang surface natin. Ayan! Tapos na! Patuyuin ulit natin ito ng 2 to 3 hours. Ngayon naman, para matesting natin kung walang leak ang ginawa natin. I-flood test natin ito. Lagyan natin ito ng tubig at iwan natin. Balikan natin after 3 days. Kung gusto niyo pang malaman ang iba pang products ng Mojave Waterproofing System, i-click niyo lang ang link sa caption. See ya in 3 days!